Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, patuloy po ang pangamba ng mga lokal na mga magsasaka na posibleng maisakripisyo ang agricultural sector sa nakatakdang negosasyon ng Pilipinas at ng bansang Amerika. Kasunod po ito ukol sa 20% tariff na pinataw sa ilang produkto mula sa Pilipinas. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, iginiit po nitong hindi dapat isama ang agricultural goods na kasunduan upang hindi mapahamak ang mga lokal na magsasaka.
Ganun din po yung sitwasyon ngayon at yun po ang ating sinasabi na wag naman sanang i-bargain etong ating mga produktong talagang backyard eh.
Oho.
Sa totoo lang po, itong mga in-export natin, mga capital intensive yan. Ibig sabihin, ito yung mga kumpanya na siya, hindi naman directly farmers talaga yung kumbaga nakikinabang pag nag-export ka ng ganyan. Companies na po yan eh. Pero yung mga baboy, manok, mais, eh talagang kita-kita nyo, talagang farmers yung mga nag-aalaga ng baboy, nag-aalaga ng manok, at nagmamais po. So yun po ang ating talagang main concern dito sa forthcoming trade negotiation sa US.
Dagdag pa ni Cainglet, mga kabrigada, na panalo na ang US sa agricultural imports mula sa Pilipinas kaya dapat ay hindi na ito galawin pa. Kaya panawagan pa ng grupo ng mga magsasaka sa pamahalaan, partikular sa Department of Agriculture at National Price Coordinating Council na magpatupad ng mga hakbang upang maprotektahan ang mga lokal na mga magsasaka laban sa mga posibleng pinsala ng mga bagong patakaran sa kalakalan.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.